Yan, binalikan ko po yung mga gandang sign dito. Ayan. Isang sign. Ito yung pangalawang sign. Ah, ito yung isa na may sign na arrow. Arrow sign. Arrow pa yung isang sign, oh. Hmm. Mga magandang sign. Nagbangi pa ng bayoko. Dito nakaturo yung mga sign, yung arrow sign niya. Ito. May sign niyog. Isa. Dalawa. Tatlo. Yung isa pang yun, oh. Isa, dalawa, tatlo. Meron ito sa kabila. Ay, nakakilo. Doon siya naka ano, yung kilo niya. Ba yan? Ito pa yung isang sign. Ito. Sign dito. Ayun, oh. Ito yung pag hinukayan, oh. Hinukayan.
Ito yung mga sign nun. Binalikan ko lang siya. Ito. Dito siya may sign na ano. Saan yan? Dito yun may sign. Hindi siya kita. Dito yun. May maliit siya rito na sign. Ayan, may bato parang malaki. Ito yung malaki ang bato na may magagandang sign. May sign siya din eh. Maliit lang. Hindi siya kita pag ano. Okay, hanggang dito na.